Nagtataka ka ba kung bakit hindi nabubuhay ng matagal ang karamihan pagkatapos ng 80? Ito ay dahil sa apat na dahilan na ito. Ang pag-abot sa edad na 80 ay isang malaking milestone, pero ang pagiging malakas pa rin pagkatapos nito ay hindi lang basta swerte. Kailangan ng awareness. May apat na dahilan na sumisira sa ating katawan habang tumatanda. Karamihan, hindi ito napag-uusapan hanggang sa huli na, at marami ang hindi alam kung gaano kalaki ang epekto ng mga invisible issues na ito sa energy, memory, at overall health nila hanggang sa may damage na. Sa video na ito, ibubunyag natin ang apat na tunay na dahilan kung bakit nahihirapan ang karamihan na mabuhay ng matagal pagkatapos ng 80 taon. Kapag naintindihan mo na ito, makikita mong hindi tungkol sa pag-attempt na mabuhay ng forever, kundi sa pagprotekta ng iyong strength, independence, at peace of mind hanggat maaari. Manood hanggang matapos ang video dahil ang panghuling dahilan ay baka magulat ka. At ito ang pinakaimportante sa lahat. Simulan na natin. Pang-apat na dahilan. Hindi malaman na pamamaga sa parte ng katawan. Isa sa pinakamalaking kalaban ng kalusugan pagtungtong ng 80 taon ay hindi galing sa labas ng katawan. Nagsisimula ito ng tahimik sa loob. Tinatawag ito ng mga doktor na inflammaging. Chronic, low-grade inflammation na unti-unting sumisira sa cells, tissues, at organs nang walang halatang sintomas sa simula. Unti-unti, pinapahina nito ang katawan mula sa loob. Ibang klase ito sa pamamaga ng sugat o pilay. Internal ito na nabubuo sa mga tao ng stress, processed foods, kulang sa tulog, kakulangan sa movement, at exposure sa environmental toxins. Kahit walang sakit sa umpisa, apektado ang lahat, puso, utak, joints, pati immune system mo. Halimbawa si George, ika-82. Hindi siya nag-smoke, hindi umiinom, at naglalakad araw-araw. Pero palagi siyang pagod, naninigas, at may brain fog, kahit normal ang kanyang blood work. Nang magpa-check sa specialist, doon nalaman na mataas pala ang inflammatory markers sa katawan niya. Walang malubhang sakit, silent inflammation lang na naiipon ng ilang taon. Habang tumatanda, humihina ang kakayahan ng katawan laban sa inflamasyon. Ang mga bagay na kayang tiisin noong 50 o 60, processed snacks, matagal na pag-upo, poor sleep, mas malaki na ang epekto pagkapasok ng 80.
Unti-unting bumababa ang resistensya, tumataas ang risk ng dementia, heart disease, at frailty. Ang problema, karamihan hindi alam na nangyayari na ito. Pero may magandang balita. Ang pinaka-epektibong laban sa pamamaga ay simple at libre. Kumain ng whole foods, maglakad araw-araw. Hindi ito overnight miracle, pero bawat hakbang nagpapababa ng inflammation. Kapag kontrolado ito, mas malaki ang tsansa na manatiling malakas ang katawan kahit lagpas 80. Bago tayo tumungo sa number 4, maaari mo bang i-like ang video, pindutin ang subscribe button, at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para sa mga susunod na video. Magpatuloy tayo. Pangatlong dahilan, pagkawala ng muscle na nagdudulot ng pagkahina. Pagkalampas ng 60, natural na nawawala ng muscle ang katawan kada taon. At pagtungtong ng 80, mas mabilis na ito. Ang unti-unting paghina na ito ay tinatawag na sarcopenia. Karamihan hindi agad napapansin. Nagsisimula sa maliliit na bagay. Hirap sa pagbukas ng bote, mabagal na pagtayo mula sa upuan, o pag-iwas sa hagdan dahil mas napapagod na. Ang malaking problema, ang muscle ay hindi lang para sa lakas. Ito ang nagpapanatili ng balance, sumusuporta sa joints, at nagre-regulate ng blood sugar at metabolism. Kapag umunti ang muscle, tumataas ang risk ng pagkadapa, bali ng buto, at pagkawala ng independence. Halimbawa si Frank, 84 na taong gulang. Maliksi, masigla, at nakatira mag-isa, hanggang sa madapa sa karpet at mabali ang hita. Akala niya steady pa siya, pero pagkatapos ng incident, napagtanto niya kung gaano kalaki ang nawala sa kanyang lakas sa ilang taon lang, lakas na akala niya meron pa siya. Delikado ang muscle loss dahil isang pagkadapa lang ay pwedeng magdulot ng ilang linggong pagtigil sa kama na magpapahina pa lalo. Susunod na ang walker, pagkawala ng kalayaan, at pagliit ng dating active na buhay. Pero hindi inevitable ang muscle loss. Pwede itong pabagalin o kayang ibalik pa. Ang regular na paglalakad, paggamit ng light weights o resistance bands, sapat na protein, at gentle stretching ay makakatulong. Hindi naman kailangang maging bodybuilder. Ang importante ay manatiling steady at malakas para magawa pa rin ang mga importanteng bagay. Pagtungtong ng 80 taon, ang muscle ang maaaring susi hindi lang para humaba ang buhay, kundi para manatiling maganda ang kalidad nito. Pangalawang dahilan, Kulang sa tulog na nagpapahina ng katawan at utak. Habang tumatanda tayo, nagbabago ang tulog. At bihira itong magbago para sa ikabubuti. Maraming seniors ang nahihirapan sa gabi, madaling magising, hindi makatulog ng mahimbing, at restorative sleep. Pagdating ng 80 taon, kitang-kita na ang epekto ng poor sleep sa katawan at utak. Sa simula, parang minor lang ang signs. Pagod sa araw, konting memory lapses, o biglaang iritable. Pero ang mga sintomas na ito ay takip lang sa mas malalim na problema. Ang gabi dapat ay repair workshop ng katawan. Oras ito para mag-detox ang utak, mag-reboot ang immune system, at mag-regenerate ang cells. Kapag puro shallow or interrupted ang tulog gabi-gabi, nasisira ang mga critical na healing process na ito. Halimbawa si Alice. Sa edad na 86, sinasabi niyang normal lang ang 4 na oras na tulog niya kada gabi. Pero paglipas ng mga buwan, napansin niyang humihina ang dating matalas na isip, nawawala ng energy at madaling dapuan ng kahit anong sipon. Binigyan siya ng wake-up call ng doktor niya. Ang mga putol-putol na tulog niya ay hindi lang inconvenience. Gutom na gutom na ang utak niya sa essential maintenance at humihina na ang immune system niya. Pero may magandang balita. Ang poor sleep ay hindi inevitable na parte ng pagtanda. May mga simpleng paraan para mapabuti ito. Ang regular na sleep schedule, pagbawas ng hapon na caffeine, at pagkuha ng umaga na sunlight ay makakatulong i-reset ang internal clock mo. Gawing cool at dark sanctuary ang bedroom at magdagdag ng gentle movement sa araw. Malaki ang improvement na maidudulot nito sa sleep quality. Paglagpas ng 80 oras, ang quality sleep ay kasintahalaga ng nutritious food at regular na exercise. Ito ang pundasyon para sa malinaw na pag-iisip, steady na balance, at lasting vitality. Ang goal ay hindi mas mahaba ang tulog, kundi mas restorative ang tulog mo kada gabi. Ang future self mo ay magpapasalamat sa bawat magandang tulog na ibibigay mo ngayon. Kung ikaw ay nanonood pa rin sa video na ito, maaari mo bang i-comment sa baba ang mabuhay para alam namin kung ikaw ba ay patuloy na sumusubaybay. Magpatuloy tayo. Pang-unang dahilan, pagkabagot o loneliness. Isa sa mga pinakanapapabayaang banta sa buhay pagtungtong ng 80 taon ay hindi medical, kundi emotional.
Ang loneliness ay hindi lang masakit sa puso metaphorically. Ayon sa research, pwedeng makasira ng physical health kasing lala ng diabetes o high blood pressure. Ang nakakagulat na katotohanan, mas nakakapagpapaikli ng buhay ang social isolation kaysa obesity or paninigarilyo. Habang tumatagal, napapansin ng maraming seniors ang pagliit ng kanilang social circle. Yung mga kaibigan ay nawawala, ang mga anak ay lumilipat ng tirahan, at ang physical limitations ay nagpapahirap sa paglabas. Ang dating paminsan-minsang pag-iisa ay nagiging pamumuhay na. Hindi lang pagiging solo, kundi pakiramdam na disconnected ka na talaga. Halimbawa si Bill, 88 taong gulang, na namatayan ng asawa 5 taon na ang nakalipas. Ang routine niya: kakain mag-isa, TV ang kasama, at isang spotless na bahay na walang bumibisita. May mga araw na ang naririnig lang niyang boses ay sarili niya. Ang pinakamasakit, hindi ang katahimikan, kundi ang pakiramdam na walang makakapansin kung mawawala siya. Mas malalim to kaysa sa iniisip ng karamihan. Pagtungtong ng 80 taon, kapag nawala na ang mga dating roles bilang worker, caregiver, o community leader, ang nawawala ay hindi lang mga gawain, kundi pati ang dahilan para mag-alarm sa umaga. Ayon sa mga pag-aaral, ang existential emptiness na to ay nagdudulot ng biological effects, humihinang immunity, increased inflammation at mabilisang cognitive decline. Pero ang solusyon ay hindi kailangang malaki. Pwedeng simple lang. Ang pagdidilig ng halaman bilang act of nurturing. Ang pagsulat ng handwritten note sa apo para manatiling connected. Ang morning phone call sa dating kaibigan para may inaabangan. Kahit ang pagtulong sa kapitbahay sa groceries ay pwedeng magbigay ulit ng pakiramdam na may silbi ka. Ang totoong pag-iisa ay pwedeng peaceful, pero ang loneliness ay silent epidemic. Kung 80 ka na na o may mahalaga kang taong ganito, tanungin mo araw-araw, ano ang nagpaparamdam sa akin na kailangan ako ngayon? Pwedeng simpleng pagpapakain sa mga ibon o profound tulad ng pagme-mentor sa mga kabataan. Ang mga purposeful connections na to ay hindi lang nakakagaan ng loob, powerful medicine din ito para sa haba at kalidad ng buhay. Kung nandito ka pa, huminga ka ng malalim, hindi dahil sa worry, kundi sa pag-unawa. Ang pag-abot sa 80 taon ay isang achievement. Pero para manatiling malakas, kailangan ng awareness. Ang mga tahimik na kalaban, inflammation, muscle loss, poor sleep, at loneliness, hindi nagsasabi ng arrival nila. Dumadating sila ng walang ingay at kapag napansin mo na, may epekto na sila.
Pero ito ang totoo. Hindi ka helpless. Ang maliliit pero consistent na choices mo ngayon, ang kinakain mo, paggalaw mo, pahinga mo, at mga taong nakakasama mo, ang magdidikta kung paano ka mabubuhay sa susunod na dekada. Ang knowledge ang pinakamalakas mong sandata. Kaya tanungin mo sarili mo, ano ang pinaka nag-resonate sa'yo? Yung paraan ng inflammation na pabilis ng aging? Paano nawawala ang strength kapag hindi ginagamit? Na ang tulog ay hindi lang pahinga, kundi oras ng pag-aayos ng katawan? O na ang loneliness ay nakakapagpahina ng katawan gaya ng sakit? Huwag mong hayaang mawala ang mga natutunan mo pagkatapos ng video na ito. Gawin mo itong simula, isang pagbabago, isang commitment. Ang healthy aging ay hindi paghabol sa kabataan. Ito'y pag-embrace sa mga bagay na importante with clarity at determination. Taglay mo na ang wisdom na to. Gamitin mo. Bago ka mag-go, gusto naming marinig ang thoughts mo. I-comment mo. Ano ang isang takeaway na gagawin mo? At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-share mo. Baka kailangan din ito ng ibang tao sa buhay mo. Pindutin ang subscribe at gagawa pa kami ng content para tulungan kang mabuhay ng mas malakas at mas matagal. Hanggang sa susunod, tandaan mo, ang best years mo ay hindi nasa likod mo. Binubuo sila ng mga choices na ginagawa mo ngayon.